Joke lang <laughs> Taga saan ka, sir? Fort Barton po. Okay. Saan, sir, yung medyo marang iniinda mo? Dito, dito. Lower back. Tapos sabi mo, sa tuhod. Sa tuhod, tsaka yung dito. Tsaka yung yun dyan. Okay, sige. Basta relax lang, sir, ha? Okay. Relax lang, sir. Lambotan mo lang yung katawan mo, sir, ha? Parang itutulak ko lang itong monte. Parang yeah. babaliin ko lang siya konti. Tapos itong balikat parang ibabagsak mo lang siya ngayon. Okay. Ah, sarap. <laughs> isa pa sir ha. Saks ulit. Bagsak mo lang ulit pa. Basta relax lang. Konti pa. Yan. Yeah. Okay. Ah. <laughs> Kamusta sa yung unang lagotok sir? Okay lang? Sarap. <laughs> isa pa sir ha. Relax lang konti. Hop. Isa pa iyo, oh, Sarap. <laughs> right, isa pa ulit. Lambot lang. Lock. Okay. Oh, grabe naman yun. <laughs> Parang so... kahit walang may kabot eh, no? All, lock mo lang ito, sir. Eh. Maganda ito, eh. pagpawis-pawisan tayo eh. Yan. Okay. Isa pa. Okay. Mm. Ito na Kapit mo lang dito, sir. Holding hands. Yan. Okay. Yung kukunti. Tapos inhale ka lang, sir. Exhale. Yun. Ah! Grabe naman yun. Kamusta, sir? Okay lang? Masarap. Pamayawang ka daw, sir. Yan, ganyan lang. Okay. Ano pala, sir, ginagawa mo dito sa Fort Barton? Mga boatman po. Okay. Tula ko, sir, itong siko mo ilaban mo siya sa akin, pabalik ka. Parang, parang pigilan, mo. ayaw, parang pigilan Sao mo ba? ako ha. Sige. Okay, one, two, three, go. Lakas. Lakas pa. Okay. Okay lang. Nahuli yung nagutok. Nasa <laughs> pa. Lakas ulit. Okay. Okay. Taas ko lang to, Kamay mo. Relax. Okay, isa pa. Kabila rin. Okay. Ah. <sighs> Kamusta pagaramdam sir? Okay lang? Ganda na. Dito pa lang. Umpisa <laughs> pa lang. Masarap na. Okay, sige. Gagawin natin, sir. Dada pa ka dito. Wait lang. Ayusin ko lang para hindi masyadong, Ano. Medyo... Sige, sir. Dada pa dito, sir. Shoot mo yung mukha mo dyan sa may butas. Okay. Okay lang sir, Pakaramdam. Baba mo lang itong kamay mo sir. Relax lang konti ha. Hindi nang ko lang dito. Okay, mm. sa pa sir. Wow. grabe naman yun. Parang ano nun sir ha. Ang <laughs> dami ha. No, sa pa. Huwag mo pigilan, relax mo lang. Yun, sa pa. Relax mo lang ulit. Sa pa ulit. One more. Sa pa. One more. uh tapos sir, ha? Okay. Okay lang, sir? Okay sir. Isa <laughs> pa, relax lang. Inhale ka lang, tapos labas mo lang hangin. Isa pa, labas mo lang. One more. sa pa. sa pa ulit. Isa pa. Okay. Wait lang, parang sobra ng init eh. Kuha lang ako ng electric fan. <laughs> Parang hindi ko magalaw yung kamit. Yan, yeah, medyo lumamig din. Tapos ko lang ito, sir. Okay. Lakshman, sir. Akit na ako, sir, ah. Gitna-gitna ako gitna, konti, sir. Yan, okay na yan. Inhale, sir. Tapos, ubusin mo lang hamin. Isa pa. Okay, one more. Isa pa. Oop, huwag mo tigasan, sir. Lambot na mo lang. Yan, isa pa. Okay, isa pa ulit. Isa pa. One more. Ah, sakit dito, no? Sige lang, yuko lang ulit. Okay. Grabe yun, ha? Parang... <laughs> Pero mas matindi dito. Okay, sige. Sa gilid ko lang, sir, konti ito. Ambot ang konti. May signal ka ba? Wala. May signal daw. Wag sa Facebook. Try mo mag-open sa YouTube. Sige. Ano yun? No? Meron? Mabagal. Anyway, type mo si Kuya Al pag, nakita, pag may lumabas. Tapos hanapin mo Kuya Al the bone setter. Sige, try mo. Type mo lang. Mabagal lang dito, eh, no? kita mo sir nakita mo sa live open mo yung account yan yan subscribe mo na yun open mo yung live you yun, oh. know na late na oh. <laughs> try mo sir share sa Facebook <laughs> try mo lang sige. Lagyan pa siya ng option, Tama, tara na! <laughs> Parilax na kayo ng katawan. Okay. <laughs> okay. Gamot lang sir Okay, putol na sir ha. Ah. Ito masakit ha. tuhod. Po, yung tuhod po. Okay, sige. Masakit na yan, ganyan. Okay yung lang. Ba? Yun. Pag ganito. Okay lang. Masakit. Okay lang po. Pero medyo. Gula po. Okay, nagulat lang. <laughs> ano nangyari dyan? Kickball po. Ah, okay. Saan yung court dito, banda? Doon po. Nasa unahan. Sa gitna. Sa may bar mismo barangay. Ah, okay. May naglalaro ba dyan pag umaga? Wala? Wala po. Ah, okay. <laughs> Kailan lang may naglalaro? Ang linggo lang po ng hapon. Ah, ha, linggo ng hapon. Basta walang bagyo, no? Wala po. <laughs> Open ba yun? Sir, or may covered? Covered po. Ah, Covered. Ganyan lang, sir. Yan, okay na yan. Relax mo lang, ha. Huwag mo trigisan, Relax. Yan, sa pa. ulit. Okay. Lamot mo lang, sir, ha. Yan. Ah! Sarap naman nun. Oh. Oh. <laughs> Ito din sir ha. Ah. Okay. Basta relax na ulit. Huwag mo lang tigasan. O, parang uh, ilit go mo lang sir. Unat lang natin konti. Ayan, okay na yan. Relax lang, huwag ang pigilan. Oh, relax. Isa Taas ko ulit ha, basta relax lang. Isa pa. Yun! Oh. Ha! Nadali. <laughs> okay ka lang, sir? Ano? <laughs> Sige, sir, higa naman. Si Haya. Okay. Ano sa pakaramdam, sir? Pilot. <laughs> medyo na wala yung sakit dito sa balakang, no? Okay. Kasi kaya minsan niya na ano, medyo parang wala siya sa I mean, sa align, kaya sumasakit siya. Yung nagbasketball kasi ako dati, sir. Parang pali adambags ako. ko. Ah. Tira. Oo. Oh. Kaya parang, parang nagkasakit dito. Mm. Okay. Na hospital pa ako niyan. Sige lang. Okay. Ah. Putol. berapa siaran? ah, oke, siapa? oke, terap. Kamusta pakaramdam sir? Okay lang? Okay lang po. Ito yung may tama sa tuhod, no? Opo. Tuluyan ko na sir, ha? <laughs> Lambot na konti. Sa basketball din to? Oop, relax pa. Okay. Sakit? Hindi naman. Yan. Sakit? Hindi naman. Hindi po. Pero pag binibend mo siya, masakit? Yan. Hindi po. Hindi? Paano siya sumasakit? Pag bigla po nag-aikot ako naman pagkaliwa. Ah, parang ito twist kang gano'n. Oo po. Oke. Di seminar nama basketbol ser kayaknya negara anu do. Mhm. Mm ah, okay. top ya, siapa? Bitaw mela rin ako. Okay. Wait lang sir, may kukunin pa ako isa. Picture mo kulet tapos magpano? Okay. Relax mo lang doon, sir. Bagsak mo lang yan, sir. Tapos lambot lambotan mo lang konti. Sarap na ng pagramdam ko. <laughs> relax mo lang, sir, yung tuhod mo, ha? Sige po. Tapos relax mo rin yung balakang. Ah. Ah. Okay. <laughs> Sapa. Alak sang alat. Gambot lang. Relax tuh, oke. Okay. Normal lah, ba yun, sir? Parang Yes! <laughs> Oh, lambat toilet. Ah. Capecer lah, lambat lah. Lambot na ulit. Lambot ulit. Okay lang. Sige, sir. Angat na konti. Yan, konti-konti lang yan. Okay na. Yan. Saan yung masakit na dito? Dito. Sa oh. kabila. Dito. Dapat mo lang yan, sir. Ha? Bagsak mo lang yan. Yan. Lambot na mo lang, sir. Ito ka lang. Tapos na yung sing. One, two, three. Yes. Ayun. Ah. <laughs> Laksa ulit. So, lambot lang ito, ha? Ito yung masakit. Dito mo, yan, yan. Sige lang. Basta sigaw ka lang pag masakit, ha? Ha? yo, ah! Oh! Ah! mo na. Durog na, no? Okay. Nambot. Kailangan mo na? Kamusta? Okay na, sir. Okay na? Ano lang. lang. Kaya nung nakatagal yan? Mga dalawang linggo na po. Ah, okay. Bagsak ko na ang balikan. Relax mo lang. Inhale. Pwede ulit ha. Tuma. dito wala masyado. Okay. Ganyan ka na sir. Nakaganyan ka na eh. Relax. Inhale ka ulit. Exit. Relax lang. Ah! Tapos sir. Lang ulit. Exit. Okay. Taas mo daw to sir, parang ganito. Yan. Ito rin. Taas mo yung balakang mo sir. Pagsak mo lang. Straight mo yung paa. Sir, dito ka muna. Alis ka. Dito ka muna. Kapitan mo lang yung paa niya. Ayan. Parang, oo. Oh, oh. talaga kasama ka dyan? Para makita okay, ka. Ayan, o. Dalawa tayo sa larin. Di ba? <laughs> okay. Sige, sir. Ganito gagawin ko, sir. Hahawakan ko itong liig mo. Pero relax mo lang itong balikat. Ilan lang yan. yan. O, pwede rin sa chan yan. Tapos ang gagawin ko, parang stretch ko lang itong liig mo. Hilahin ko lang konti. So, parang ganun. Tapos inhale ka sa ilong. Tapos dahan-dahan. Two, three, four, five. Ganun lang. Inhale ulit. Exhale. Relax mo to. One, two. Huwag mo tigas, Nadali ah! ah, mo, batang-bata. Kasi tayo, ha? Ah. <laughs> <laughs> Sarap. Ano sir? Parang inunat yung ano mo. Oh. Sarap. Dito talaga yung... ko. Yung doon hanggang gano'n, no? Yun. Sige, sir. Ah, sumulan to. Ah, relax mo na. Straight lang yung pa Ah, yeah. Okay oh, sir? Wala pa. Relax. Kunti na lang. Isa na lang. Nakabahan? Di kinabahan, kinabahan. <laughs> Parang na pa dito ko, kasi. Oo, lahat yan. Damay-damay na isa Okay. Bigla lang to sumakit sir eh. Mm. Nung pag-drive namin. Ibig nung sabihin, motor? dati na rin yan. Kaso lang. Wala, ngayon lang po. Parang ngayon mo lang siya naramdaman. Oo. Oh. Oo. Pero meron na yan sa yan dati. Kaso lang hindi mo pa nararamdaman. Kaso lang nung nabugbog siya. Doon mo siya naramdaman. Parang nakalak siya eh. Kapag ganun, tak! Nakadikit siya. Pag ganyan po to masakit, ngayon wala na. Hmm, di ba? Sige sir, upo ka naman. Yan, harap ka doon sa kabila. Okay, basta relax lang muna. Upo lang. Whew, sarap. <laughs> yung kanina sir, masakit mo dito. Yan. Ito po, okay masakit. Yeah. Oh. Pag ginang yan, masakit yan sir eh. Ah, so pwede na, pwede na yung eh, ganon Tapos sir, try mo yun sa tuhod. Try mo tumayo. Sige, o oh, kundi i-bend mo. Paano ba yun siya sumasakit? Pag ganito po, minsan. Yan. Tapos na kayo sir. Okay, okay. lang. Na. Hindi na siya masakit? Hindi na. Okay. Tapos yung balakang mo, sir, paano siya sumasakit? Pag gumagalit, oh, sir, mawala na rin. <laughs> okay na. Pagbagsak ko kasi, sir, naka... Parang liyad? Oo. Ah. Tapos yung mga ganitong uras, hindi na ako maka-straight, ganyan na lang. Ah, okay. Hanggang sa dinala ko sa doktor. Oo. Kinabukasan. Tapos anong ginawa sa'yo ng doktor? May... Pinainom lang? Oo, sabi, ah, X-ray lang. Oh. Anong may ray Wala naman daw? Wala. Okay. Muscle lang daw na... Muscle spasm? Usually yun, ganun lang naman bibigyan ng pain reliever. Pero, siyempre, mas maganda siya kung maalign. Gano'n nakatagal yun sa likod mo? Matagal oh, na po, sir. Mga ilan? Mga 2017 pa to? 17? 18? 18? 18? 18? 18? 18? So mga 18? na sir, no? Tagal mo na 18? 18? 18? may 18? ng 18? 18? 18? 18? Sakit na 18? 18? 18? Sige, so, wala may, na rin. May biyahin na daw bukas eh. Sana para maka-island tour naman kami. Para mag-island kayo yata, oh. Pero okay na rin pakiramdam ko, pero okay, po, sir. Good Maraming sana. salamat po. Sige, sir. Thank you, sir. Yung isa na naman. Oo nga.